Hello everyone! Welcome to my YouTube channel. So for today's video, pupunta kami sa bayan ng Anilao, Iloilo, sa lugar ng aking asawa. So dito na po yung daanan papunta sa bayan ng Anilao, Iloilo. Gamit namin na sasakyan ay ang kanyang motorsiklo papunta doon. So dito na po kami, malapit na po kami. Nakita niyo naman ang mga tanawin na malabukid no na tanawin. Ayan, malapit na malapit na po kami. Dito na po kami sa malabukid nilang tahanan. So ayan, dito na po kami. Yan yung bahay ng kanyang kapatid at ang isa naman yan ay bahay ng kanyang tiyahin. So, ang daan na ito ay pupun-, uh, papunta sa bahay ng aking biyanan. Yan, may tumatahol pa na aso. Bahay ito ng aking biyanan. So, ito yung loob ng bahay. Hindi ko na sisilipin sa loob-looban. So, ito naman ay ang aming pinapagawang bahay. Hindi pa natapos yan kasi wala pa kaming budget. So, malawak talaga yung lupain nila dito. Sila talaga yung may-ari ng lupang ito. Maganda yung mga tanawin dito. Nakita nyo naman. At yung kapatid niyang lalaki yung umuuma dito sa kanilang lupa. Kasi yan lang yung kanyang pinagkakakitaan sa araw-araw para sa kanyang pamilya. Ayan yung inuuma niya. Minsan, umuum, um, nagtatanim siya ng gulay. Kahit anong gulay, mga talong, marguso, lahat ng klaseng gulay tinatanim niya sa kanilang kalupaan dito. Kung makikita nyo may bahay, ang bahay na iyan ay bahay ng kanyang kapatid. Ang kapatid niya wala dito. At katulad rin namin, ang bahay na yan ay hindi pa tapos. So ito yung butihin, butihin kong asawa sa tapat ng aming pinapagawang bahay.
So, sa ngayon, hindi pa natapos ang aming bahay. I-update uh, ko lang kayo sa susunod na video kapag magpapagawa na kami ng aming bahay. So, sa hindi pa nag-subscribe sa aking YouTube channel, sana suportahan niyo po ako.